So, hi! Welcome to my channel. So, ngayon, ito akong tudlo kung unsaon pag-change sa name sa atong mga Facebook page. So, sayon ra kaayo. So, follow the steps na lang. Akong ipakita ninyo, okay?
So, sayon ra kaayo mag-change og name sa Facebook page. So, mao ni kita kaning three lines diri, pinduton na. And then mag-switch ka sa katong page na imong i-change. Pagkatapos, balik sa three lines diri sa taas. Then scroll, pindutan ni settings and privacy, then settings. FB Lite diay ni akong gamit, no? So, mao ni imong pinduton kaning page setup. So, di ara sa name. Oh. Kana imo nang i-click. So, mao na. I-change na dayon nato ang atong name sa Facebook page. Review change. So, kana na. Then, i-kuan dayon na. Okay, kailangan pa natin i-kuan na tong password. So, pagkahuman og butang sa Facebook password, so naa na, na-change na akong name sa akong page. So, Bisaya ko na ang name sa akoang page. So, ato rang i-refresh. And then, click sa profile. So, mao na, Bisaya ko na, na-change na. Ingana ra kadali mag-change og name sa FB page. Mao ra to. Salamat. Don't forget to follow for more content.